Nakakalungkot. Pero wala naman tayong magawa. Gusto ng Diyos. Hindi tayo pwedeng manalo sa Panginoon. Siguro sabi ng Diyos, binigay ko na siya sa inyo. Sana lahat-lahat ipinadama niyo na sa Kanya. Huwag lang yung pahirap, huwag lang yung konsumisyon. Sana palagi na lang pagmamahal, palagi na lang pag-aaruga, lalo na pag tumatanda. Kasi nung bata tayo, siguro sabi ng Diyos, nung bata kayo, siya nag-aalaga sa inyo. Siya yung nagbigay ng way para kayo'y maging tao. Then, ngayon na siya naman ang nangangailangan ng pagmamahal, ng kalinga, ng aruga. Sana ang mga anak, sabi ng Diyos, sana kayo na ngayon ay malalakas, napalaki, sana kayo naman ang magbigay sa kanya ng aruga, pagmamahal. Kasi kung saan nagmula, doon babalik. Para tayong mga bulaklak, halaman, tumutubo, lumalaki, nagkakabuhay, napapakinabangan, dumarating yung tumatanda, humihina, nalalagas, at tuluyan ng mawawala. Ganun yung buhay sa mundo. Napakamahiwaga. Pero masarap ang may magulang sa buong buhay natin. Masarap yung pagdating mo ng bahay, may hinahanap ka na tatanungin mo, "Nay, asan ka? Nay, may merienda ba? Nay, anong almusal? Nay, asan kaya yung damit ko? Nay, Saan ka pupunta? Sasama ako. Nay, kailan ka uuwi? Bang mga tanong na talagang ibinigay ng Diyos at ng nanay natin, ng karapatan natin na gawin sa kanya. Ang tanungin, uriratin, pagkatapos, walang pagsisisi, walang paninisi, at mas walang galit tayo na maririnig o mararamdaman. Bagkus palagi na lang, mahal ko kayo, mag-ingat kayo, tandaan niyo yung mga bilin ko, kumain ka na, maligo ka na, diyan ka muna. Di ba ganun? Sarap ano? Kailan kaya babalik? Babalik pa kaya? Hindi na eh. Tayo naman ang magpapadama nun sa anak natin. So, salamat sa nanay, salamat sa inay, salamat kay mama, salamat. Salamat po. Salamat, Nay. Baunin mo ang aming pagmamahal. Salamat po.